Siya di ko mo kuyog. Uli lang ikali adto oy kay akong tignan. Doon ako'y kamit pa.
Oh.
Ano siya nga. Ah, di na lang ko, di na lang. Uy, kay unag uli na ako dong ako mo stay pa sa ako mga one day or two. Murag sa Sunday pa ta ako uli.
Ah.
Ano ba? Yun siya. Ah, di lang ko eh. Ika na lang adto. Ano ba? Di atay magang bat ana ka.
<laughs>
Siya, ika na lang adto.
Ah.
Amaw mo ka ka. Kung ingnan ba? Ingon sila sila malo. Ma, kuyugi na lang ma kay mahadlok na si Junior. Ikapila pa ng balik og Manila niya.
Hala, alay.
Gayan na na.
Kaupat, kaupat ron.
Ba't natakot mo ba eh?
Anong takot?
Ingon siya. Mahadlok siguro na ma. Sa pag-istorya. Kugi aha.
Ang dami Tagalog dito.
Ang dami, dami Tagalog.
Tagalog dito nga.
<laughs> Sabi niya kahapon na, ang dami Tagalog dito.
Mga bata, marunong din mag-Tagalog.
<laughs> O, dalhin mo sila sa Cebu naman.
Nahirapan naman sa
Sabihin naman nila maraming ano doon, maraming Bisaya doon.
Maraming Bisaya doon sa
Maraming Bisaya doon.
Oo. Sabi ko nga sa kanya, tanungin mo yung driver kung taga saan, malamang Bisaya din yan.
Oo,
Tinanong naman niya. Sabi niya, taga saan daw, taga Bicol. Tinanong na, taga Bicol daw. O, di ba? Malapit din yun sa Bisaya.
Ay, naagay sa tayo na sakyan gahapon pa Bisaya kayo taga Taga Oslo.
Bisaya, taga Oslob.
Oh, sabi sa'yo eh.
Pwede naman kang maglilin sa sakayan eh. Pag para kang taxi. Anong probinsya mo to?
Sabi sa'yo,
Bisaya, huwag mo sakyan. <laughs> Huwag mo sakyan pag di Bisaya.
Sinakop na nga ng mga Bisaya yung ano, yung
Dami man dito sa kwan eh.
Sa Manila.
Manila dami. Daming Bisaya talaga.
Kaya sa mga Tagalog.
Ha?
Mas maraming Bisaya kaysa sa mga Tagalog.
Yun nga, mga kapitbahay namin doon, puro mga Bisaya.
Kasi- Ang dami to.
Bisaya niya?
Oo.
Bisaya, Bicol yan. Lagi nagkalat.
Bisaya, Bicol, Ilongga, mga ganun.
Kalat dito.
Mas ano pa dito ang di mas maayo pa ta kay makasabot ang Tinagalog.
Oo.
Kay no, ang Bisaya o Kasabot.
Mao. Ang mga Tagalog, di mo na sila kasabot. Mao gyud.
Lamang, may lamang kayo. May ano, may
Mas lamang.
Malamang, malamang, di ba? Sila hindi
Kasi siya kasi manang yung ano niya, yung father niya is ano, Ilonggo. Pero dito talaga siya pinanganak sa Quezon City. As in, tapos yung mother niya Bicol.
Bicol.
Bicolana.
Dalhin mo to sa bahay ha.
Hala, sige, sige. Ah, sige. Ayan. Ayan na ba yan yung binigay ko?
Tapos diretso sila na.
Tama man ang yung ginamit mo para ilagay mo lang sa likod mo yan.
Oh, backpack.
Ang alin?
Yung bag.
Ah, wala, hindi na yan.
Hindi mo ginamit? Ah, tinago mo.
Tinago.
Ah, parehas pala nung ano eh.
Di, backpack man eh. Imuha, nindot na imuha kay dunay kuan.
Oo.
Nindot yan.
Oo nga.
Ako lang dito lang kay.
Ay.
Ah, alis na pala kayo ngayon.
Alis kami mamaya. Pero, ano pa, sa gabi.
Ikot-ikot muna sila.